Virgo, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Q R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tingnan natin, mensahe spirit guide for Virgo. So we have pregnancy. Okay. Ayan. Pwedeng ano, yung pregnancy na to kasi pwede rin na literal na pregnancy. So baka may buntis po dito, ano. Meron din naman dito is, um, ano to, about fertility. Okay? So baka merong gustong magbuntis. Ayan po. Pwedeng nagpapaalaga kayo ngayon sa O B ninyo. And for some of you, may nagdududa ba dito? <laughs> Kung anak nyo talaga yung anak nyo. Ayan. So, ang sagot daw dyan ay D N A. Huwag nyo nang itanong sa tarot. Diba? Magpa-D N A na lang kayo if meron kayong hinala. Diba? Kung hindi kayo mapakali. Tingnan natin. And also, this is about kasi fertility, diba? And, um, pwede po na merong nangako sa inyo dito na magbabayad na sa inyo ng utang, na tutuloy nyo na yung negosyong sisimulan ninyo, pero <laughs> hanggang ngayon, fake news pa rin pala yan. Oo. So, parang puro pangako lang. So, meron bang tao dito na puro pangako lang sa inyo, Virgo? Mm-mm. Your energy, we have judgment. So, ayan po. Actually, dito naman sa ano mo ha, kung may announcement man nga po kayo dito na kayo ay buntis, or, uh, may, eh, kunwari yung asawa mo or yung girlfriend mo ay nabuntis, marami naman pong magiging masaya, no, doon sa ano po ninyo, sa news na ibabalita po ninyo, sa good news po na yan. Tignan natin, energy ng mga tao sa paligid mo. We have four of coins. Meron lang dito mga hindi makamove forward. No, madami sa paligid mo na mga tao na mga hindi sila makamove forward, could be sa mga nangyari ba sa buhay mo or sa mga nangyari sa life nila. Pwede rin naman yun. Tsaka mahihigpit. Mm-mm. Mga kuripot din, ayan, yung mga nasa paligid mo. So, pwedeng kunwari may konti kang ibigay sa kanila, sobrang naa-appreciate nila yon. Mm-mm. Yun naman, well appreciated ka naman dito. Yun naman yung pinapakita ng mga tao sa paligid mo. Check natin your blessings naman for today. We have the High Priestess.
So, may magte-take ba ng exam dito? This, this is timeless reading, ha? So, kung kailan nyo ito mapanood, pwede po kayo makaresonate. Ayan. Kasi pinapakita maganda talaga yung energy, makakapasa po kayo. Kung kayo man ay magte-take ng exam. Tsaka hindi rin kasi kayo papatalo. I mean, very confident kayo. And also, competitive din po kasi yung inyong energy. Mm-mm. Yan o. Diba? Tahimik lang kayo dito. Pero alam niyo yung mga nangyayari sa paligid ninyo. So, blessing yan para sa'yo kasi mas nakakapag-isip ka ng tama, mas alam mo yung gagawin mo. Kumbaga ba ay hindi ka naive, hindi ka gullible. So, struggle naman, we have Page of Coins. So, may pinag-iipunan ba kayo dito? So, medyo nahihirapan kayo dun sa pag-iipon na yon. Virgo. We have the Lovers. We have Ten of Swords. Okay. Yun. More on. Kasi yung pinag-iipunan nyo na to, ano to eh, parang mga malakihang, ano to, milyon yung halaga. Kaya syempre nahihirapan po kayo. Medyo gumagaan lang siguro siya kung tinutulungan kayo ng person nyo. Pero kasi ayan, mukhang hindi kayo nakakakuha ng support sa kanya. Mm-mm. Kaya nga ito, di ba, may sinasabi dito yung, ayan, fake news. Baka nangangako lang sa'yo yung taong to. Pero, wala naman talaga siyang balak to pa rin yung mga sinasabi niya sa'yo. Kaya, Virgo, pag-isipan nyo rin niyang mabuti, ha. Kasi yan yung struggle mo. Parang ganito, ikaw lang yung kumikilos pala dun sa mga pangarap ninyo. Mm-mm. Kaya i-review mong mabuti yan kung worth it ba. Check natin sa kaperahan. King of Coins. Yan. Maganda naman daw yung pera ninyo. Mm, Page of Wands. Ang dami mo nga talagang goals. I mean, madami kang goals pero nagfo-focus ka lang muna sa isa. Knight of Swords. Meron kayong ano, tina-target. Meron kayong target date dito pagdating sa mga ano na ito, sa gusto ninyong bilhin. Ayan po. Maganda naman yung pinapakita. Tuloy-tuloy naman po yung flow ng money ninyo. Yun nga lang kasi talaga ito. May nagpapahirap sa'yo. Yun yung blockages mo eh. Pwede yung karelasyon mo. Baka di ka niya sinusuportahan. Or kunwa-kunwarian lang yung support na binibigay niya sa'yo. Sa career naman, we have the Magician. Meron tayo ditong Seven of Swords. At meron tayo ditong The World. Ayan. Parang, I don't know kung susubukin ba kayo ng mga tao sa paligid nyo, dyan, mga co-workers mo, or susubukin mo yung sarili mo. Susubukan mo. I-challenge mo ba yung sarili mo? Mm-mm. Pero parang kayo din kasi yung maghihinay-hinay dito. Okay? Pero alam mo, ayan po. May good news ka naman na marireceive dito sa trabaho. Yan o, may i-offer sa'yo.
Okay, so ibang position po ito. Pero may i-offer sa'yo. Magiging happy ka rin naman dun sa i-offer na position sa'yo na yon. Ayan, no. Parang sabihin natin, kasama din naman to sa mga napag-usapan po ninyo. Meron ka din mga privileges dito na makukuha sa trabaho. So sabihin natin, hindi, hindi ka naman lugi, no, dun sa mga efforts mo. Check natin pagdating naman sa business. If you have business, we have justice. We have temperance. Ayan, pagdating ito sa iyong business. And we have Queen of Coins. Tiyaga lang po talaga, ano? And be honest daw, be transparent, be honest sa mga clients po ninyo. Kasi yan talaga yung magpapanalo sa inyo. Yan yung magbibigay ng, you know, masasabi mo na successful ka. No? Pag naalagaan mo yung mga clients nyo. Kaya alagaan mo sila, huwag ka daw magmadali din sa pagyaman. Virgo, ayan yung sinasabi sa'yo. Mm, be patient and be consistent. No, consistency is the key pagdating dito sa pagyaman mo sa iyong negosyo. Mm-mm. And yan, maganda naman po ang pinapakita pagdating dito sa ano nyo, sa gabay po ninyo. Mm-mm. Meron din pinapakita rito, could be a mentor talaga na makatulong po sa inyo. Someone na makakatulong talaga sa inyo, ha. Para mas mapalago nyo pa rin naman yung inyong business. Sa love life naman, we have Three of Wands. We have Eight of Coins. Merong nababother, hindi makapag-focus sa trabaho. Knight of Coins. Okay, nag-aaway ba kayo ng person mo? L D R ba yung iba sa inyo? Parang naiisip niya na lang tuloy, or could be ikaw nakakaisip nito, na umuwi na lang kaya ako, mag-for good na lang ako, or samahan ka na lang niya kung nasaan ka, Virgo, tapos ayun. Alam mo yun, maghanap na lang siya ng other opportunities, other job, basta kasama ka niya. Yan po yung naiisip ng person mo. Ayan o. Parang okay naman sa kanya, napag-isip-isip na rin po niya na siguro yun yung mas makakabuti sa relasyon po ninyo. Mm-mm. Though may takot pa rin siya na nararamdaman, ano, pero mas nananaig kasi yung love niya para sa'yo. Ayaw niyang mag-away kayo. Ayaw niyang mauwi sa wala yung relasyon po ninyo. So, yan lang po yung mensahe para sa'yo, Virgo. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.